Hi mga ka-viewer, ito si Red Martin na narito para magbigay sa iyo ng mga contents na naglalaman ng iba't ibang topics. Kung bago ka pa lang sa aking channel Red Martin T V, ay inaanyayahan kitang mag-like, subscribe at pakihit na rin ang notification bell. Noong two thousand four ay may isang five years old na batang lalaki ang humiling sa kanyang ina upang samahan siya na mag-audition sa isang talent search ng isang T V network matapos niya mapanood ang anunsyo para sa mga bata na gustong sumali. Edad mula lima hanggang pito. Noong panahong iyon, ang kanyang ina ay kasalukuyang nagdadalang tao. Ang batang ito ay walang iba kundi ang kasalukuyang primetime prince na si MiguelTanfelix. Ating tunghayan ang mga susunod na exciting moments ng kanyang buhay sa matagumpay niyang pag-aartista. Taon two thousand four nang magbukas ang G M A Network ng audition para sa kanilang talent search sa Starstruck Kids. Nang mapanood ito ng batang si Miguel ay hindi siya nag-aksaya ng panahon. Kwento niya, ako talaga ay nagpumilit. Dagdag pa niya, Mami, samahan mo ako sa ganyan. Nung panahon na iyon ay hindi madali para sa kanyang ina na kasalukuyang nagdadalang tao na pagbigyan ng kanyang kahilingan na samahan siya sa audition. Dagdag pa ni Miguel, talagang tinaga lang din ni Mami na sumama sa mga auditions. Sa daan-daan na nag-audition ay pinalad si Miguel na pumasa. fourteen ang napiling finalist. Bawat isa sa kanila ay na-assign sa iba't ibang pagsubok na magpapakita ng kani-kaniyang talento sa acting, singing at dancing. Apat lamang ang matitira sa fourteen finalists sa elimination upang magwagi sa dalawang kategorya. Para sa unang kategorya, isang lalaki at isang babae sa Junior Ultimate Survivors at sa pangalawang kategorya ay para sa Junior Runner-Ups. Napanalunan ni MiguelTanfelix ang Junior Runner-Up bilang First Prince. Kahit na hindi si Miguel ang nagwagi bilang Junior Ultimate Survivor, lahat silang apat na finalists ay may premyong exclusive management contract sa G M A Network. Nang matapos ang finals ng Starstruck Kids noong June two thousand four, the following month ay nagsimula agad na ipalabas sa G M A Kapuso ang Mulawin na pinagbidahan ni Angel Locsin at Richard Gutierrez. Dito ay napasama sa cast ang batang si Miguel bilang pagaspas. Nang sumunod na taon ay nagkaroon ng movie sequel ang Mulawin T V series sa two thousand five Metro Manila Film Festival. Ang title nito ay Mulawin the Movie, kasama si Miguel sa parehong role. Nominated din si Miguel sa Mulawin the Movie bilang Best Child Actor sa FAMAS Award.
Pitong taon mula two thousand seven hanggang two thousand thirteen ay gumanap si Miguel sa iba't ibang role sa T V, sa movies, sa drama, sa anthologies na gaya ng Magpakailanman at sa isang T V special Amaya. Hanggang sa kanyang pagbibinata, si Miguel ay mabuting ginabayan ng kanyang mga magulang na parehong educators. Sa katunayan ay bumili pa ang kanyang mga magulang ng bahay sa Parañaque upang mapalapit siya sa kanyang trabaho bilang artista. Sa taon twenty fourteen, dito dumating ang malaking break upang gumanap bilang pangunahing bida sa primetime teleserye na Niño. Dito ay umani ng maraming parangal ang husay ni Miguel bilang artista. Tatlong nominasyon ang kanyang nakuha. Una ay sa Philippine Movie Press Club or P M P C Star Awards for T V. Pangalawa ay sa Philippine Entertainment Portal or Peplist Awards at sa Golden Screen T V Awards. Same year, twenty fourteen, ay nakasama siya sa Kapuso Noontime Show na Sunday All Stars bilang co-host at performer. Naging cast din siya ng T V sitcom na Small Family. Punta naman tayo sa masayang taon ni Miguel sa year twenty fifteen. Sa kabila ng pagiging abala niya sa kanyang karir bilang aktor, ay matagumpay pa rin siyang graduate sa high school. Matapos nito, ay kumuha siya ng kursong Entrepreneurship sa De La Salle University, Dasmariñas, Cavite.
I used to look up at the sky and wonder if I meant to find a girl of my dreams. The days were long and the nights were cold. And then you came along, held my hand and led the way. Before I met you, I can
Sa parehong taon, twenty fifteen, ay naging viral si Miguel at sumikat sa mga bansang Indonesia, Malaysia at Timor-Leste dahil sa kanyang Dubsmash video sa hit song na Twerk It Like Miley. Ang Dubsmash ay earlier version ng TikTok. Umabot sa three hundred thousand ang followers ni Miguel sa kanyang social media accounts. Na karamihan ay sa Indonesia. At naimbitahan pa siya para sa isang T V guesting. Siya ay nalathala sa Indonesian newspaper na Sumatera Express.
Si MiguelTanfelix bilang private person bukod sa pagiging multi-talented na artista, mapa-acting,
Ay, hindi ako pwede magkamali kasi yun yung nararamdaman ko sa'yo. Yung bumibilis yung tibok ng puso mo ko. Yung hindi ko mapigilan yung ngiti ko tuwing nakikita kitang masaya. Ngayon sabihin mo sa akin, hindi mo nararamdaman yun kasi nakikita kita eh. Nakikita kitang nahuhulog yung loob mo kay Jordan samantalang ako. Ako na nagtiis. Ako na, ako na nagsasakripisyo. Ako na nagpapakahirap na makuha yung pagsang-ayon ng unggo mo. Andito ako na naghihintay, naghihintay pa rin sa tabi mo. Saya akong kawa na ako sa sarili ko eh. Wala akong kalaban-laban. Nakikita mo ba ako tuwing nakikita ko kayo magkasama kayong masaya? Saya, nadudurog ako.
mapasayaw, or mapaawit.
Gaya kalilim ko ng ating bulan, sa mundong kay lumbay, alay ng Tuhan. Dulot mo ay tanglaw sa kadiliman, ilaw na marikit sa kalangitan.
Bukod sa pagiging matinee idol at career-oriented, sa likod ng kamera, si Miguel ay mabuting anak at nagtataglay ng sport personality gaya ng pagkahilig niya sa wakeboarding, hiking, basketball. Siya ay naging varsity player nung kasalukuyang nasa high school pa siya.
Talakayin ang apat na awards at recognitions ni Miguel. Taon twenty fifteen ay ginawaran siya ng PAMAS ng German Moreno Youth Achievement Awards. twenty seventeen ay ginawaran siya ng Indie Indie Short Film Festival bilang pinakahuwarang artista ng mga kabataan. Taon twenty eighteen ay ginawaran siya ng National College of Science and Technology para sa Dangal ng Bayan ng Media Excellence Award. Sa parehong taon, twenty eighteen, nagwagi si Miguel bilang Best Actor sa Asian Academy Creative Awards na kung saan labimpitong mga bansa sa Asia Pacific ang naglalaban-laban para sa kanyang pagganap sa Heart and Soul T V series ng G M A Network na ang titulo sa Pilipinas ay Kambal Karibal. This year twenty twenty-three, sa parehong Asian Academy Creative Awards ay nanalo muli ang G M A Network sa Voltes five Legacy T V series sa dalawang category, ang Best Visual Effects in T V Series at ang Best Animated Series. Bida rito si MiguelTanfelix bilang Steve Armstrong.
Let's vote!
Ito ang first time sa history ng Philippine Television na maimbitahan ng Pilipinas para mag-represent sa twenty twenty-three San Diego Comic Conference na idinadaos taon-taon sa California. Isa itong napakalaking karangalan para sa G M A Network, sa cast na bumubuo ng Voltes five Legacy at sa direktor na si Mark A. Reyes. Bago tayo magtapos ay ating sagutin ang isang tanong. Ano-ano ang mga awards na natanggap ni Miguel mula sa taglay niyang pagka-matinee idol? Ito ang apat na Pogi Awards ni Miguel. Year twenty fifteen, siya ay tinanghal bilang Male Teen Stars of the Year mula sa Peplist Awards. Same year twenty fifteen, mula sa popular na Candy Magazine ay tinanghal siya bilang Favorite Male Rising Star by Candy Reader's Choice Awards. Year twenty sixteen, mula sa Pepster's Choice Awards ay tinanghal siya bilang Male Star of the Year. And in twenty eighteen, tumanggap siya ng Face of the Year Award mula sa Pep List Awards. Tungkol sa movie ni MiguelTanfelix, kasama niya si Ysabel Ortega at Dingdong Dantes sa Firefly movie sa direksyon ni Zig Dulay. Yan po ang kabuuan ng ating content mga ka-viewers for our celebrity feature, the Primetime Prince MiguelTanfelix. Mga ka-viewers, kung bago ka pa lang dito sa Red Martin T V, please paki-like and subscribe ang ating channel at paki-hit na rin ang notification bell. Thanks for watching!